Sa araw nga palang ito, ay bumili ako kasi nga nag-crave ako. At pangalawa, may nag-comment sa akin na pinapalaman niya daw ang sardinas sa tinapay. Ako din naman, pinapalaman ko. Gusto ko lang ipakita sa kanya na hindi ako nagbibiro. Yes, pinapalaman ko din yan noong bata pa ako. Until now, kahit OFW na ako. Bumili pala ako ng samoli, isang supot pala o isang balot ay 1 riyal lang dito sa Middle East. At syempre, hindi mawawala ang kape, panulak. Kasi nga, Pilipino ako. Kape is life. Kahit napakainit na dito sa Middle East, ay hindi ko pa rin maiwasan magkape. Bakit? Kasi nga, Pilipino ako. At masaya ako na galing ako sa Pilipinas at mahirap ako. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM. Isang OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Speaking of sardinas, may nag-comment kasi sa akin, sabi niya, pinapalaman niya daw ang sardinas. Ako rin naman, hindi ko lang pinapalaman ang sardinas. Kasi yung iba kasi, diring-dire at hindi alam kung paano kainin to. Alam nyo, ganito lang to kainin, ang sardinas. Okay? Napakasimple lang inuulam namin to, pinapalaman pa sa tinapay bilang OFW. Ito yung pinakamabilis na pagkain namin. If ever wala kaming oras o yung mga kagaya kong OFW na hindi libre ng mga staff food or kanilang pagkain, minsan ito yung binibili namin, o ligo. Maligo. Okay? Ganito lang ang buksan, no? Ganito lang ang buksan yan. Tapos hilain mo ng ganito. Yan ang sardinas. Okay? Alam mo ba? Ito kainin to, turuan kita. Turuan kita kung paano kainin ang sardinas. Ganito lang, oh, ibuhos mo ganyan. Okay. Ganito lang. Ganito lang nan. Oh, di ba? May kaunting sabaw. Sayang yan, aba. Pagkain yan eh. Sardinas yan eh. Sayang yan. So, may samoli tayo. Bilang OFW, samoli lang ang mura. Alam niyo ba kung magkano to? 1 riyal. O, di ba? Wala eh, wala tayong pandesal. Wala akong mahanap na pandesal, kaya bumili muna ako ng samoli. 1 riyal lang to, mura lang dito. Di ba? 1 riyal. Hindi mabuksan. Kaya punitin natin. Okay? Siyempre, may kaunting sabaw pa doon. So, gawin natin ganito. Easy. Sarap pala, palaman. Tapos matching kape, the best.
Kaya ito pala kinakain yung sardinas. So, iba dire-dire. Tapos may kape. Ah, sarap. Alam nyo, sa mga nagsasabi na nakakadiri daw to, alam nyo ba ang kwento nito? Nagsimula sa pandemic, nagsimula sa rasyon, nagsimula sa botohan. Maraming ano to, maraming natutulungan. Lalo sa mga politician. Kasi bakit? Ito yung kasing pinakamabilis at pinakamura. Abot kaya nila ipamigay sa mga kagaya naming mahihirap. Kaya huwag nyo kaming nilalait-lait, ha, kung kumakain kami ng sardinas kasi masaya kami. The best! Tapos diring-dire kayo? Diring-dire kayo? Paano kainin ito? Halika, turuan ko kayo. Ganito lang, ha. Diring-dire itong mga to. Paano kainin? Kuha ka ng tinidor. Kalaman mo, ganyan, no? Turuan kita, ha. Turuan kita kung paano kumain ito, ha. Lalo yung laman. Ito, oh. Huwag kayong madiri, baka naasar na ako sa inyo, ha. Diring-dire kayo sa pagkain naming mahihirap, ha. Ganyan. Oh. Sardinas yan, sardinas, oh, sardinas. Diring-dire kayo. Tapos, yung nag-comment pala, nasabi niya, ang pangit ko daw. Like Cong TV. Gaya ng sinabi ni Cong TV, okay na yung pangit, basta uuwi kang matupad mo ang iyong pangarap, okay? Nangba-bash ka eh, kilala kita eh. <laughs>